Mga bata, halina't makinig sa isang kwento mula kay Lola Rosa. Ngayon ay ikukwento ko sa inyo ang tungkol sa isang batang kilala sa kanyang katamaran. Siya si Juan Tamad. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may isang binatang ang pangalan ay Juan. Mabait naman si Juan, magalang, pero naku, napakatamad. Isang araw, si Juan ay pagod na pagod sa kakalakad. Nakakita siya ng isang puno ng bayabas. Ay, perfect daw para magpahinga. Habang siya'y nakahiga, nakakita siya ng hinog na bayabas. Gusto niyang kainin, pero ayaw niyang tumayo o umakyat. Sabi niya, hihintayin ko na lang na mahulog yan. Sayang naman ang effort." At doon siya humiga. Isang oras, 2 oras, tatlo. Hanggang sa nakatulog na ang tamad nating bida. Habang si Juan ay himbing sa pagkakatulog, may dumating na batang pastol. Umakyat siya sa puno at pinitas ang mga bayabas. Pagkagising ni Juan, nakita niyang wala na ang bayabas. Ay, laking panghihinayang. Sayang, kung kumilos lang ako agad, sana busog na ako ngayon. Mga bata, ang aral sa kwentong ito, kung gusto nating may makamit, kailangan nating magsikap. Tandaan, ang katamaran ay walang magandang naidudulot. Hanggang sa susunod na kwento, paalam.